Nakatry na ba kayo ng kinilaw na Kulaw-ot na balatan dito sa isla namin? Kaya tara, samahan nyo kami sa pangunguha nito at mag-enjoy na rin. What's up sa inyo guys? For today's video ay nagbugsay-bugsay naman ako sa malinaw na dagat dito sa isla namin dahil papunta naman ako ngayon sa unasan para manguha ng Kulaw-ot na balatan. Ang sarap naman talaga magbugsay-bugsay kung ganito ba naman katinaw itong dagat namin at maaaliw ka talaga magbugsay-bugsay dito sa isla namin. As you can see, kasama ko pala ang anak ko ngayon sa pangunguha ko ng balatan at sobrang naningkamot talaga in taon ng anak ko sa pagbugsay-bugsay sa malinis at malinaw na na blue-blue na dagat namin. Sobrang ganda ba naman talaga itong dagat namin? Hindi ka talaga magmamahay kung pupunta at magbugsay-bugsay dito sa napakagandang isla namin. At super amazing. As you can see guys, patuloy pa rin ako sa pagbugsay-bugsay dito para makaabot na kami sa unasan na panguhaan namin ng balatan. At pinaspasan ko na talaga ang pagbugsay-bugsay dito. At sa puntong ito, nakaabot na nga kami sa unasan na pupuntahan namin at minaog na rin ako sa baruto para ihikot itong maliit na bangka namin. Inihikot ko talaga ito ng tarong sa bato para hindi maanod ang aking baruto. As you can see guys, kinuha ko na itong sudlanan na susudlanan ko sa kuha ko ngayon dito. At naghanap-hanap na nga ako dito. Medyo hindi pa masyadong lutay sa paghahanap ko ng balatan dito. Pero try lang natin kung makakita tayo dito. As you can see, may nakita na nga akong Kulaw-ot na balatan at pinulot ko na ito dito. At sinulod ko sa sudlanan ito dito. Then muling naglakaw-lakaw na sa medyo nahirapan ako dahil hindi pa masyadong low tide at mahangin-hangin dito sa unasan namin. At sa puntong ito, kahit mahangin-hangin, may nakita pa rin akong Kulaw-ot na balatan at naghahanap ako dito kahit ako'y nahirapan. Sobrang nahirapan talaga ako dahil wala pa masyadong hunas dito at pasalamat na rin ako kahit mahangin ay may nakita pa rin akong balatan na nag-ihi at lumulugwa ang tagok nito. At winisik ko dayon ang tagok nito at winisik-wisik ko ito ng todo para matanggal talaga ito dito. Makalagot naman talaga itong tagok. Pero ganyan naman talaga, matagok naman talaga ang balatan na ito. As you can see guys, may balatan na po na pinulot ko dito at iniswit-piswit ko ito para matanggal ang tagok nito dito. Muling naglakad-lakad na po ako at naghanap para dadaghan talaga ang kuha ngayon dito kahit mahangin dito. At ngayon may nakita na po ako mataas-taas na balatan dito at sa pagpulot ko ay nikiyos ito at niburot din, lumulugwa dahil itong tagok ng balatan dito. Pagkatapos sinulod ko na rin ito sa sudlanan ko. Di naghanap-hanap na po para lang makakita ng balatan. At hindi nga ako nabigo dahil nakakita ako ng mataas-taas at nag-iihi na balatan ngayon dito. At sinulod ko na ito sa sudlanan ko.
Grabe na talaga ang lakaw-lakaw ko pero hindi pa rin talaga humunas ngayon dito. Ang tagal naman ng low tide dito. As you can see, may nag-itom-itom na po na balatan na nakita ko at ito pa siya. At ngayon may inukab akong bato at may balatan sa ilalim nito na lumulugwa dahil ang tagok at winisik ko ito. At sa puntong ito, andito na nga ako sa kabatuhan at ang tagok ay nasa kamot ko pa rin ito at winisik ko ito pero di pa rin natanggal ito kaya kinamot ko na lang talaga ang pagtanggal nito. As you can see, medyo mahunas na ngayon dito at may saang na nagpasurang-surang at binutang ko ito sa sudlanan ko at naglakaw-lakaw na po ako ngayon dito. At ito may balatan na po akong nakitaan. At sa puntong ito, may bato na inukab ko at ito may balatan at winisik ko ang tagok nito. At sa puntong ito, ang anak ko naman ang naghahanap ngayon ng balatan para madungagan itong kuha namin. As you can see, may balatan at pinulot niya ito dito at sinulod sa sudlanan at muling naglakad-lakad na po siya ngayon dito sa malapad naming hunasan. At ito may nakita na po siyang balatan dito at lumulugwa itong tagok sa balatan na ito at nagkatagok-tagok tuloy itong kamot at damit niya. Ganito talaga ang balatan na ito kahit saan talaga makadikit ang tagok nito. At sa puntong ito, nagtuwad-tuwad na ang anak ko dito dahil may balatan siyang nakita dito. Din sinulod niya ito sa balde na sudlanan namin at niyabuhan niya ito ng dagat dahil may dagat ito na ihi ng balatan ngayon dito. Din muling binitbit niya ito at naglakad-lakad na po siya ngayon dito at sa pagbutang niya ay nalunod itong sudlanan kaya niyabhan na po niya at pinulot niya itong balatan na nagkatagok ngayon at muling naglakad at may nakita na sad. Hindi pa nga siya nakalayo sa paglakad ay may kulaw-ot na sad na balatan ang nakita niya at nagkalunod-lunod na talaga ang kulaw-ot na balatan dahil mapuno-puno na ito. At ngayon dudungagan ko naman ulit itong aming balatan para ito'y dadaghan. As you can see guys, may balatan naman na sobrang taas ang nakuha ko at winisik ko na po ditong balatan na may tagok dito at sinulod sa balde ko. At sa puntong ito, may saang na po ang nagpasurang-surang sa akin. Ngayon, ginakos ko na talaga itong sudlanan namin dahil puno na ito at ito may nakita na sad akong malaking kulaot dito at lumulugwa na po itong tagok. As you can see, may inukab ako ngayon na bato at nahirapan talaga ako sa pag-ukab nito dahil malaki-laki ang bato at may dalawa itong balatan din. Pinulot ko ito at lumulugwa ang tinain nito at pinulot ko na po ditong isa dito at puno ay na talaga ito. At sa puntong ito, ito na lahat ang nakuha namin at magawa tayo ngayon ng kinilaw na kulaot dito. As you can see guys, sinimulan ko na itong pagproseso ng paggawa ng kinilaw na ito. Sa paggawa pala ng kinilaw na kulaot ay hiwain muna natin itong balatan at tanggalan ng tinai at tagok ito. Pagkatapos ay hihiwain itong ugat-ugat ng balatan at bunlutin itong ugat na kikilawin natin, din hiwa-hiwain at same process pa rin ang pagtrabaho nito hanggang sa matapos tayo sa pagtrabaho.
Habang nagtrabaho pa tayo ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay His Gochi at sa sinong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para manotice ko kayo. At ngayon, pinaspasan ko na talaga ang pagtrabaho nang matapos na tayo dito. As you can see, hinugasan ko na itong ugat ng balatan na kikilawin natin. At ito na yung ugat na balatan na kikilawin natin. At sa puntong ito, hinugasan ko na itong pipino at pinanitan ko na ito dito. At pinaspasan ko na ang pagpanit nito para matapos na tayo sa pagpanit nito at sinunod ko naman ang luya at bombay. Pagkatapos hiniwa at inislice ko na rin itong pipino natin at paspasay na talaga ako. Then sunod naman itong bombay, luya, limonsito at sili. At ito na lahat ang lamas na isasagol sa kinilaw ng ugat ng kulaw-ot. As you can see, binutang ko na sa plato itong ugat na kikilawin natin. Din kinumutan ko na ito ng limonsito, binutangan ng bitsin, suka at inukay-ukay ko na rin. At ngayon, ito na ang kinilaw na kulaw-ot na ginawa natin. At ready na rin tong pagkain at perfect dahil may bulad tayo na partner sa kinilaw natin. At sa puntong ito, nagkain na nga kaming dalawa ng anak ko at hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.